Magandang araw po sa inyong lahat. Matuto agad mag-English. Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Gaano kalaki ako? Kapag in English po yan, yung gaano, how. Tapos yung kalaki, big. Tapos yung ako ay itong I. Pero sasama po natin ng linking verb na am para maging tama po yung English natin. So, ang resulta po, how big am I? Tapos sa dulo may question mark sa dulo kasi nagtatanong po tayo pag isinulat nyo. Okay? Isa pa pong halimbawa. Gaano kataba siya? Kapag in English nyo po yan, how fat is he kung lalaki? Is she naman kung babae. Okay? Gaano kaliit ikaw? How small are you? Ganun naman po. Okay? Gaano kabilis sila? How fast are they? So, napakadali lang po. Okay? Gumawa ng tanong gamit po ang how. Bali po, ang ginamit ko pong pattern para makabuo po ako ng tanong gamit ang how ay ito pong question word na kung saan ay yan yung how. Okay? Tapos adjective. Ang adjective po natin ay napakarami dito. Itong kalaki bilang big hanggang dito sa kalapad hanggang wide. Lahat po yan ay adjectives, tagalarawan. Okay? Tapos, tagalarawan po sa ating pinag-usapan. Tapos, isusunod po daw natin ay linking verb. At ang linking verb po natin ay am. Pag ang ginamit nyo ay am, I po ang gagamitin natin. Pag are, maaaring you, maaaring we, maaaring they ang gamitin nyo na pronoun. Okay, pag are. Pag is naman, ang pwede nyo gamitin ay is, ay itong he o kaya she para sa is. O kaya itong it. Pag ang gagamitin nyo ay is. Okay? Pero kitang-kita nyo naman pagkakaiba. Yung siya ay he o she. Yung it naman ay ito o iyon. So, magkaiba. Okay? So, yan yung mga dapat yung tandaan. Ito pong pattern natin na ito ang may dahilan kung bakit naglagay ako ng linking verb na may am, are, o kaya is. Kasi ito pong pattern na ito ang nagsasabi sa atin na yan ang tamang sundin para makabuo po tayo ng tamang tanong gamit po ang how o gaano. Okay? Tapos pagkatapos po ng linking verb ay pronoun. Siyempre, ang pronoun po natin ay itong ako bilang I, ikaw bilang you, tayo o kami bilang we, sila bilang they, siya bilang he kung lalaki, she kung babae, at saka Ito namang iyon o ito bilang it na pronoun. Okay, tapos question mark sa dulo. At makakabuo na po tayo ng tanong agad. Okay? So sana makikipag-aralan po ng maigi itong ating aralin kasi napakabisa po nito kapag kayo ay nagtatanong sa English. Maraming salamat po.